Gagi taglinog, gagi tagbagyo, padayon ra gihapon ta kay naa man kitay pamilya, no? Ning kamot ra gihapon ta kay naa man tay pamilya. So sila po ang bigyan natin ng pamasko ngayon. Mayroong nangaruling ato ning imbestigahon, ato ning pangutanon. Dito natin hintayin. Tay. Alisa, tay. Alisa.
Naikon, Naikon.
Nanaygon ka? Taga-asa man ka?
Ha?
Taga-asa pud ka? Asa man inyong lugar?
Ano nang?
Taga Nunang?
Pilis.
Ah, naabot ka diri Panaygon?
Naabot nga katumbangan.
Ikaw ra usa.
Ako rosa.
Yamat.
Ah, Oh, Pasko naman.
Hapit ang Pasko.
Doon, Disyembre na guro.
Oh. So ikaw ra usa wa kay kuyog?
Ako ra. Kaya man kung may tagkuban ba, ako ra sa.
Oo, ya, kuan ka nang
Ang tao. Manaygon ka, buwangon ka gani ayaw ka. Kay ang tao. Kamo matanaw sa imo butlan baka buo mo ka.
Oo. Eh, ikaw butan juga.
Ay, tao tao.
Butan juga. Sayo ka mo sugod og Panaygon.
Ah, abot mo yung kanya ko manaygon ito nung Disyembre dili ko. Una.
Daghan na ko nakita niya.
Ako lang niya po, apa.
Ha?
Apa man kusugan.
Na, namahaw na ka.
Ha?
Namahaw na ka.
Mana.
Wala. Unsa may
Di naman ay mainam si Perez. Sa una, parahubog na eh, karon di na.
Adi na.
Minul na tubig.
Eh, unsa may kinakusgan niyang kanta sa Pasko be? Sampol.
Kantahan sa ikaw?
Oh.
Oh, Pasko.
Oh, sige.
Pasko ha?
Oh.
Pero kasadya ng takna Dapit sa kaimanyan.
Yamat. Oh.
Maoray akong nakita ang panagway nga masanagon. Bulan kag bulan ang panagway nga giawitan. Awit na landumon sa tanang Pasko magmalipayon. May
May Pasko. <laughs> Ito. Bugas. Sugot ha.
Ayaw. Huwag manaygon mo ko.
Unsa man na ron?
Ayaw, dili. Basta ka ko.
Kwarta lagi mo ha?
Oo, dili man ko
Naa may bugas.
Lingaw-lingaw ako raman ko. Pero dili lang ko mo bugas.
Ah, dili dili sa dalag bugas, guys, kasi manaygon pa siya.
Ay lang.
So bugat man ning bugas.
Lingaw-lingaw.
Tagalan ka ng kwarta, no?
Oo, okay raman ko. Huwag naihatag piso, okay ra. Okay, lingaw-lingaw. Pero salamat ano.
Oh, aray ko no.
Kanang bugas ay lang.
Biscuit oh.
Ay lang na, ay lang.
Ha?
Ay lang kay lisod man manaygon po ko ngadto. Magtukos simbahan.
Imuhang i-snack Basig gutomon ka ba?
Ato ko simbahan. Unsa na?
Biscuit, basig gutomon ka na kay makuha.
Di lagi ko na. Kay bugas na sa ako, manaygon lagi.
<laughs> Bugas, di ka kanang bugas?
Ayaw lagi.
Ha? Merry Christmas.
Ah, salamat na lang. Okay. Hari ko na. <laughs> Salamat ka na. Ay lang mas ko. Sige na, na.
Yan si tatay. Ayaw niyang tumanggap ng bigas. At saka yung biscuits dahil po eh, maglakad pa daw siya, mga rolling pa siya. So pira lang ang tinanggap niya. So yan na, binigyan natin ng konting pira. Yan. Yan po. Maraming salamat.
Yan may nag ano dito, nagtanim. May buntag, te. Nagunsa ka diha?
Ay, kanang naura ko itanom ani niya ako lang gi kanang lungagan.
Ah, na kay tanom, imo lang gi lungagan daan. Pwede mangari ka kadali, nami ihatag sa imo pinaskuhan.
Naa po kay mga anak?
Oo, upat ka buok akong anak niya, kanang usa na lang ang kanang aw kanang naminyo naman ang tulo, usa na lang ang akong kanang suwito. Kanang disable siya ba kanang
Naa pa kay usa ka pamilya kanang PWD. So unsa may gibuhat nimo karon?
kanang ay kanang naglungag lagi kog akong tamnan. Tamnan akong okra ba kay gitigaan mi sa among simbahan og kanang luyong ba nga okra niya kanang ipatanom man gud.
Merry Christmas, advance Merry Christmas na ami hatag nimo kuan kanang pinaskuhan.
Ay, salamat kaayo intawon.
<laughs> Yan guys, tagaan na to si ate og pinaskuhan.
Salamat ha.
Nagsuroy-suroy ra mi hatag mig pinaskuhan.
Salamat kaayo sir.
Duha ba?
Ah, salamat kaayo intawon na nami sa Pasko.
Pinaskuhan. Kana ya pang snacks eh.
Ah, salamat sa Salamat ani ha.
Sige ate ha, Merry Christmas, advance Merry Christmas.
Merry Christmas ha.
<laughs> Sige ate ha.
Salamat. Sige, salamat kaayo ha.
Oh, wala sa pa yan. Yan guys, ha, natagaan na to si ate og bugas na napoy kay okay. Tay. Unsa na imong gibuhat diha?
Cleaning me.
Ha?
Nag-cleaning.
Nag-cleaning mo kauban to nimo?
Oh.
Ah, naghagbas. Nami pinaskuhan nimo ihatag.
Salamat.
Parking mi are. Senior citizen diha. Oh. Tagaan ta ni silang pinaskuhan. Atas tawag mo na to. Asa na inyong balay dapit?
Tubo.
Dali are. Pila edad mo tay?
Ano? 76 na, okay.
76 na. Tagaan ti kag kuan ha, bugas. Bugas.
No?
Oh, do.
Salamat.
Oh, na pa biscuit oh.
Ah, ni.
Kamo diha kanang nag-usa mo, naglimpyo mo.
Kana na ako.
Oh, nang limpyo, sir.
Nang limpyo mi din.
Amo ako nang kauban.
Oh, sige, ada Kadaro ka.
Udah lang ako.
Uy, sir, pero same mig barangay lain mig purok.
Oo.
Pwede rin nagyapon mi.
Ako puro kapayas. Ako purok bayabas.
Ako saging.
Oo, tagaan tani sila bugas, pinaskuhan. Ah, pinaskuhan niya.
Salamat, salamat kayo.
Salamat kayo.
Tagaan nga, uban niya di tagaan.
Salamat noon kayo.
Pila ba niya?
Ah.
Salamat kayo.
Ah, tagduha mo.
Ah, tagkuha na, salamat.
Salamat.
Tagduha kay talagsa ra ni.
Salamat kayo.
Salamat ikaw makahatag ko.
Sige, kay ako rin mong tagaan, kay hindi mo kauban ako, di tagaan.
Ah.
Salamat.
Tagaan.
Ah, oh, kani ah.
Salamat. Salamat kayo, sir.
Sige, ay sa mo lakaw.
Grasya na gyud in taon ni.
Ala pa di ay.
Swerte, swerte gini sa
Parang na mo
Salamat.
swerte gini sa
snack.
Ala, salamat
atong mag
Salamat gid in taon, sir.
Snack niyo ba?
kaayo gyud.
swerte gini.
Salamat kayo.
Ah, sige sir.
Piliin lang ninyo.
Ah, sige sir.
Di jud mi mo balibad.
Salamat.
Wala.
Piliin lang ninyo ha.
Di jud ko mo balibad gid.
May lang ninyo kay ano ba?
Kaya kung una-unang dawat.
Oh. Ay bugas. Salamat kayo. Oh. Ano tayo? Salamat kayo. Ya. Naay ko na ha, may biskwit oh. Oh, pag snacks mo diha.
Salamat kayo ha.
Sige, ato sa mi ha.
Sige, sige.
Salamat kayo.
Salamat kaayo.
Christmas. Oh,
Kayo sa pinaskuhan akong
Sir.
salamat ha.
nadawat.
Kita ko nimo.
Ikaw dito nagtag.
Daghan na kay kag Thank you.
Ginoo na mo balo sa inyo ha.
Yan guys, daghang kayo nagkuan diri, nagkarga sa tubo. Ari ko na parking na tayo. Parking tubo. Yan guys, na nagkarga tubo diri. Kaning trabaho kapoy, kaning trabaho basig init kayo udtong tutok karga. So tagaan tani sila mga pinaskuhan. Mga pinaskuhan. Pila mo kabuk nagkarga diri? Pito. Ay mao ni trabaho nila diri guys. Nagkarga og tubo. So kitang tanan kay bawo kita kung sa kini ka kapoy ning trabaho ah. Basig init kaayo. Karga gyud para sa pamilya ba. Ha?
Na may kon ba? Hatag pinaskuhan. Pwede mo relax mo kadiyot? Mangdisturbo lang sa mi kadiyot. Nagadawat na og pinaskuhan rong buwana wala pa. Tagaan mo na og pinaskuhan. Basig naagi tag kalamidad, padayon ra gyapon ta no. Basig agi tag linog, agi tag bagyo, padayon ra gyapon ta kay naa mo kitay pamilya no.
Kamot ra gyapon ta, sir.
Ning kamot ra gyapon ta kay naa man tay pamilya.
Oo.
Yan guys, napadaan lang kami dito, so nakita natin sila nagkarga ng tubo. So sila po ang bigyan natin ng pamasko ngayon.
Sir.
Bagas.
Sir.
Duha.
Oo.
Ayan kami na. Na may madala rin no.
Salamat kay sir.
Lipay na kayo ni ani, sir.
Oo.
Salamat kay sir.
Ay. Ikaw ko dari tabangin.
Nanay, uli niyo, nanay madala. Salamat, sir. Pinaskuhan. Salamat. Hurot na gitong hinabang sa linog no. Hurot-hurot na.
Biscuit eh.
Salamat sir.
Dali sa pare, sa. Pakopon lang nako. Piliin lang to sa inyong asawa ha. Ano po? Piliin lang ninyo ha. Magamit na yun. Piliin lang ninyo.
Apod na nako.
Magamit sa inyo. Salamat, sir. Magamit. Ano pahuway nyo? Kamo na bahala sa kape. Hindi na pa ha. Tabangin lang ninyo ha.
Hoy, sa mo kay ting paniudto naman.
Ano pa rin sila to, sir?
Ha? Oh, sir.
Salamat kay sir sa
Sir, salamat kay sir.
Oh.
pinaskuhan.
Oo. Wala isa pa yan. Merry Christmas. Advance Merry Christmas.
Salamat. Salamat Rene Jose ug Bro Tata.
Sige. Ato sa Yan po, marami na po tayong nabigyan ng pamasko mula pa kanina hanggang dito sa mga nagkarga ng tubo.
Sige, salamat sir.
May dalawa pa tayong natira na mayroon tayong bigyan dito. Ayong udto.
Oh, sir.
Nagunsa mo diha?
Mga nagkaon siya.
Oh, sir, naigon mi ba?
Naigo na yung taon sir.
Ah?
Naigon mi nya. Gutom mi, <laughs> kaon na po mi.
Manaygon mo?
Oo.
Manaygon ni kabalayan.
Nakay dalang gitara lagi.
Naigon mi, sir.
Asa inyong balay?
Kanaw-kanaw, sir.
Kanaw-kanaw.
Oo.
Gwapo lagi ka gitara.
Ah, dugay na na, sir, ay.
Kasi naghatag na.
Si Rene.
Rini, sir.
Rene?
Oo.
Ah.
Mao ba?
Oo.
Rene Ose?
Oo.
Ah.
Ang ginagaan mo Rene Ose sa una gitara.
Ah, ah.
Oo, atong vlogger, sir ba?
Ang dugay na.
Mga dagan na mga tulo. Tuig.
May kay nakahinumdom pa mong Rene Ose.
Oo, ay kay nagduaw yung taon ko ato niya. Ang luoy po yung taon.
Ah, yagiampinga ra nimo imong gitara.
Oh, giampingan ako, sir, ay.
Ampingan na mo intahan ay kay wa may pangabian.
Giampingan ako, sir, kay pagbuyan. Giingnan mi taon ko niya, nga ampingin taon na kay mabuhi mo ana.
Oh, niya magsige ra mo panaygon.
Mo man mo trabaho sir kay
Oh, naigon taon, sir.
Maglakaw ra mo.
lakaw lang taon kay magbalay-balay.
Lakaw taon, sir, ay. Lakaw lang.
Inya nang unsa mo diha niudto mo?
Ah.
Unsa may sudan ninyo?
Wala.
<laughs> Wala kay sir.
Wala mo sudan, ari ko no.
Nasimot lang ito.
Kaon ko kanon.
Una dukot lagi na.
<laughs> Wala kay.
<laughs> Dukot na yung taon. Kay ataw anan.
<laughs> Pero wala mo nakahinumdom sa akong tingog.
Ha?
Hala mo.
Ha?
Mao man ni siguro siya sa dapat. Mo ni siya ay.
Ha?
Sabi na.
Ah.
<laughs>
No, sir.
Mao ni siya ay, alay.
Nakahinumdom mo na ako?
Oo.
Kaluoy.
Narinig din eh.
Karon pa di ay.
Oh.
Ay, karon pa.
<laughs>
Hala ay karon di ko.
Ako si Rene.
Oh, ikaw,
Karon pa di.
Katong naghatag gitara niyo sa una.
lagi.
Mo di ba ingon ka nga ampingin na ninyo kay mabuhi mo na na nako. Oh.
Oh, yung gitara yan guys, sila po nabigyan natin ng gitara noon. Ginamit nila sa pagpangaruling. Yan yung gitara nila.
Imuha man na gikan.
Di ba hindi kan, sir? Mga taong gampingan, sir.
<laughs> Wala pa kailan siya.
Giampingan gininyo.
Oo.
Ampingan ay kay may mga sir nga pangabuhian na mo.
Gampingan yung taon, sir. Kay pangabuhian. So, na kanon.
Kay
Tagaan mo na mo pinaskuhan karon.
Oh, ay, no.
Bugas madala ra ninyo.
Ay lang, sir, ay.
kaayo lang ka naa ay.
Tagaan mo na mo bugas.
Oh, kaayo lang ka sir.
Ha?
Oh.
Ay lang, sir, ay.
Ya, bitbiton ra ninyo.
Dito lang.
Okay lang, sir.
Ah, tagaan lang punta mo pamiliti niya.
Ah.
Ah. Nanawi bugas eh.
Karon mao na nakita na niya dala
Okay. Ay lang sir, kay dahil mo kayo mauli lang bingat to.
Wa kita kay siya na dugay naman gud. Di ba mga tulo na ka tuig no?
Oh.
Oh, tunga tulo lang ka tuig.
Pag-atag nimo. Tulo na bitaw.
Tulo na bitaw.
Nya.
Ah, gabi lang mga magapa sir. Oh, tagpait pa buk pa.
Nya karon pa ta nagkita.
Ah. Oo.
<laughs>
Ang pingan.
Nagira mi.
Abi mi mo pero lisod di kay mi ron kay among bay guba.
Igubay na kani.
Oo.
Na may bugas oh.
Salamat kay ni Sir ha? Sir Rene?
Ah.
Salamat.
Ayan.
Salamat kay sir.
Di rin pwede kay.
Main na lang na tagay slag biskwit, bro. Ma kuan ma usa ka pack para naamoy ma timo-timo ayan.
Mao yun.
Ayan, ay biskwit ha.
Salamat kay sir.
Oo, salamat.
Oh.
Pinaskuhan na muna ninyo.
Oh.
Oh, salamat sir ah.
Ya, tagaan ta mo pamilite.
Mm.
Ah.
Salamat kay sir ha.
Oo, pamilite na ninyo ha.
Salamat. Ah.
Oh, salamat kay sir.
Oo.
Salamat.
So, pakita ko ro ta sa imong gitara ko no, matay kadugay na karon pa jud
Oh, kay mo.
Dugay na kayo eh.
mi kita no.
Dugay na kayo ba?
Ano sir ay?
O naungkit eh.
So mao ni akong gihatag nimo sa una.
Oh.
Ito po guys na 3 taon na nakalipas, nabigyan natin lang gitara kasi mga rolling to sila, manay-gunay. So
Oh, mo ni.
<laughs>
hangtod karon nara gihapon ang
<laughs>
Na, eh,
gitara.
Oh.
kay mamaya mo pang mamoy tao panghabian na mo.
Kapilan ako sir. <laughs> Oo.
Oo.
Kay mawaw man ni way sista.
Pangabayan tayo sir. Oh.
Oo, sige ito pangalan nimo?
Milba.
Milba?
Ha?
Milba.
Milba sir.
Milba, isang bulag.
Oh.
Oh.
Ya, si Kuya
Matapos kita sir.
Sarap ko kamata niya, makakita.
na dili kayo makakita.
Oh.
Di tayo makakita.
So ang lakaw ra nila manaygon. So okay ra na ninyo, badar na ninyo.
Ah,
Ah, madaro ni sir ay.
Kaya pamilite lang mo ha.
madam na namo.
Oh.
Kaya nakitagaan naman ti kag pamilite.
Ah, manghuli na mo. Oh, manghuli na mi, di na mi mga tug kabalayan kay
Oh.
Oo, wala na mo, nana mo mo'y bugas.
dala na mi.
Pero salamat kay sir ha.
Salamat ah.
Oo.
Oh, salamat kay sir.
Oo. Merry Christmas
Lipay
Oh, <laughs>
advance.
Christmas po, advance.
oh, Christmas po sir.
Merry Christmas.
<laughs> Pero sa pa kita magkita.
Ah.
<laughs> Ah, sige.
Ah, sige ha.
Ay, sorry ah.
Yan po guys, nakita namin sila dito kumain. Yung gitara eh, buhay pa yung gitara ni tatay.
Ah, napakita sir ay, kapingan lagi tao sir.
Buhay pa yung gitara.
Ah.
Oh.
<laughs>
Ay, salamat kayo ni sir, Sir Rene.
Oo.
Kaya ko
Sir ha.
<laughs>
sa di po
Oo na. May mga sanina, mga short.
Salamat kay sir ha.
Salamat.
Tagaan ta mo og sako.
May napay sako.
Susunod pa ko
Salamat sir.
Salamat taon.
Salamat kayo.
Sige ha.
Oo.
Oh.
Kaya salamat, sir.
Ah.
Ah.
Yan po guys ang sponsor po sa ipinamigay nating mga pamasko ngayong araw. Galing po sa KTM of Niagara Falls, Canada. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless.